Good afternoon mga idol. Ayan mga idol. Oh. Boss John Mark, Boss Christian. Ayan, gugupit sa siruho mga idol. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, nailatag na namin dito sa may avocado. Ayan yung kalamay na maliit, tsaka itong kalamay na malaki. Ayan, ayos na. Ayan, nailatag na. Ayan, mapapansin nyo mga idol yan. Naikanto na rin namin kanina. Kasi umulan kanina. Sabi ko baba muna tayo. Dahil umulan, kakanto natin yung gutter. Ayan, naikanto na namin to mga idol. Itong gutter na to. Ay bukas, puputulin na lang nila to. Puputulin na namin. Doy, ano? Anong oras mo puputulin to? Ayan, si Boss Christian ang puputol niyan. Kaya lang, sayang ng mga avocado, mga idol, oh. Ay, may mga bunga yan, oh. Ayan, oh. Mga bunga yung mga avocado na yan, oh. Ayan. Ayan, oh. Ayun, oh. Dami ang bunga niyan. Alam, wala na, wala ka akong magagawa mga idol kasi kasama sa trabaho namin yan. Ah, kailangan may gutter to para may latagan namin tong maliit na to. Yan na lang matit, natira naming latagan mga idol. Yan. Yan, babalik na tayo Ridge Roll. Yan, mapapansin nyo mga idol, ayos na. Sa wakas, thank you Lord. Na halos natapos-tapos na namin yung latag. Yan. Ganda na oh, ganda na ng bubong ni ano ng kumpare ko. Yan. Ah, matutuwa na yung may-ari nito, yung nasa Amerika. Na, na, nalatagan na. Ayos na. Yan. Yan, nagsisimula na si Boss Rodner na mag-pultix. Boss Rodner! Ah, ah, magbabali na lang yung ridge cap mga idol. Yan. Yan, ito kasi mga idol, babalian yan. Para hindi papasok ang tubig niyan. Lahat yan, babalian namin yan bago kami mag-ridge splashing, bago ridge capping. Yan. Ridge cap. Ah. Yan, ah, ganyan. Yan, nagpo-pultix na. Kung mapapansin nyo mga idol, pultix na rin to. At walang laktaw yan. Kung mapapansin nyo yan, tagtad sa text ko, ayaw ni paring Edwin na laktaw yan. Nga kailangan pultix lahat yan. Kasi baka nga kasi i-drone ng may-ari. Eh, nasa Amerika yung may-ari nito, pwede niya i-drone to. Yan. Na kailangan pultix yan lahat. Yan. Ah, mga may idol, ayos na. Yan. Dami, daming bali yung bahay na to kaya nakakaumay. Yan. Ay, importante ito, nadali namin mga idol. Yan, mag-, magbabalik up kami bukas. Yan, habang pinuputol yan, yung puno na yan. Yan, sayang kasi maraming bunga ang avocado. Habang pinuputol yan, magbabalik up ako. Iba, nababa, magbabali ng ridge. Ayan, nagsisimula na si Boss John Mark tsaka si Boss Christian. Para bukas, pag uh, awa ng Panginoon maganda panahon, ayan. Dire-diretso na kami.
Boss Rodner, ayun o pala oh, yung kalamay natin natira. Bukas na lang to, no? Alas singko na rin eh. Yan, lalagyan pa namin ng kalamay ito mga idol. Yan. Ayan yung ano namin, panghimagas. Ah, panghimagas natin to. Yung kalamay na yan, ayos na. Tapos yung mga lubog natin, yung natapakan natin, iangat natin yan. Lahat yan, maangat naman yan kasi wala pa silang kisame. Ah, hindi maiwasan yan kasi nagbubuhat tayo ng yero. Man, hindi maiwasan na lulubugan tayo ng yero. Kahit point five yan, pag hindi natapat ang paa natin dyan sa ano, mawawala naman yung mga lubog na yan kasi iangat natin sa baba yan. Yan, ayos na ito mga idol. Yan. Ayos na. Ayos na, ang ganda na oh. Ridge cap na lang. Bali cap, ridge flashing. Kaya yung gutter nito. Saka mga stiffener. Yan. Ah, wag yan, Ron. Wala na dyan, wala nang babalian dyan. Kasi meron na siyang ano, meron na siyang takip niyan, oh. Oo. Basta yung mga ano lang yan, pre, yan. Yan. Yan, babalian mo yan, pre. Yan, ganyan, oh.
Ito.
Yan, yan. Babalian mo yan, pre. Yan.
Ito, kasama pa to.
Hindi yan.
Ito lang.
Oo. Basta ganyan lang yan, pre. Yan. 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 Kasi pag hindi natin babalian yan, pre, mangyari, papasok ang tubig niyan.
Oo.
Yan. Lahat yan, binabalian yan, pre. Eh, ma-, mananawa ka rin sa bali niya, no? Tingin mo, hanggang.
Pagbali daw.
Mm. Okay, thank you. God bless, mga idol. Sabi ko, tapusin na namin yung latag para kahit papaano, maunti-unti na namin. Yan, ayos na, clear na. Yan, tapos na ang latag. Yan na lang. Yan na lang kalamay. <laughs> Ang kalamay na yan. Pero kayang-kaya yan bukas. Okay, thank you. God bless. Happy Wednesday sa inyo, mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Wednesday sa inyo. Yan, yan na lang. Yung kalamay na lang. Matatapos na bukas yan. Okay, thank you. God bless.